Narito ang step-by-step guide ng dapat gawin kapag nagkaroon ng sakit na pertussis sa DIY Do-It-Yourself.
Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY Do It Yourself.
49 na ang naitalang namatay ng Department of Health dahil sa sakit na pertussis. Kaya kung sakaling mahawahan ka nito, ganito ang gawin mo. Una, pumunta ka agad sa pinakamalapit na ospital at magpatingin ka sa doktor. Ayon sa DOH, kailangan mo nang ipa-confirm kung pertussis talaga ang nararanasan mong ubo. Kung ito nga ay pertussis, makikita ito ng doktor sa loob ng 1 to 2 weeks mula nang maramdaman mo ang sintomas. Ikalawa, sundin ang payo ng doktor pagdating sa paggagamot. Ang gamutan ay maaaring umabot ng 7 hanggang 14 na araw, depende sa iyong sitwasyon. At ikatlo, kung kumpirmadong may pertussis, dapat i-quarantine ang mga kasama sa bahay. Ayon sa DOH, hindi sila dapat lumabas ng bahay sa loob ng 21 araw. Dahil ito ang complete infection cycle ng bakterya at para hindi na sila makahawa. Gets mo ba? Sige, mag-ingat!